Sana po daw na ano, hindi daw sana niya isabi to, no? Ganun din, parang nag-alangan din siya, no? Pero sabi niya, eh marami po, no? Mayroon ano din, mayroong palatandaan po talaga, no? Ang tinatawag na Antikristo. Ano po yung mga palatandaan na yan? Sabi po ni kaibigang Amaya, no? Hindi niya isasabi lahat, no? Yung i-itemize talaga niya. Basta ano niya, mayroong ano daw yan, mga iilan.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kandersin? Ghost Hunter rin po na muling nagbabalik, no? So, ngayong araw na to, hindi sana tayo lalakad, no? Kasi ano pa talaga yung oras natin, no? Kaya ganito lang po yung ayos natin. Nagmamadali tayo. May ano lang, may gusto lang po tayong itanong, no? Na ito iniwasan ko po talaga ito na itanong talaga, no? Pero napag-isip-isip ko, sige, ayan na natin, no? Basta ano lang, kung ano yung, kasi hindi naman lahat talaga na yan talaga i-direct nila na isabi talaga kung ano man, no? So yan lang po. Wow, siguro marami naman po yung mga, marami naman tayong idea, no, mga manonood natin tungkol dyan, no, kung sino ba talaga at ano yung mga palatandaan. Kaibigan Amaya, so subukan nating tanongin, no? Itong si kaibigan Amaya, subukan natin ano, subukan natin tawagan muna. Dito lang tayo. Kaibigan Amaya, sana po ay mapaunlakan niyo po ako at mabigyan ng kaunting oras, kahit ano lang, mga 8 minuto lang, kahit ano lang, kaunti lang talaga kasi kaulanon na din po. At ano din kasi yung oras ko. Kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya. Wow. Akala ko hindi na darating. Kaibigan, nasaan ka banda? Sige. Pasensya na po. Biglaan po talaga ito, no? Bukas pa sana ako lalakad. So, ano lang ito, hindi talaga malayo ito, no? Pero alam ko naman po na kapag may time ka po ay basta tawagin kita ay na nandyan ka, basta wala lang ano, wala ka lang din importante. Kasi kapag mayroon din, ano naman, mayroon ka din importanteng lakad ay nandyan naman po itong si kaibigan ano, Ramson, kung bakante din. So kaibigan, kumusta po doon sa inyo, sa yung karya nyo?
So ayun, nandun pa rin daw, nandun si kaibigan Ramson at malapit na doon na ano, umalis yung ano doon, yung King Cobra, kaya makabalik na ako doon. Kaibigan, may ano lang ako, may tatanong lang po ako, no. Ito po eh, no, pwede po ba namin malaman kung sino po ang tinatawag ng Antikristo? Dumudugdog. Sige po, no, sabi po ni kaibigan Amaya, sana po daw na ano, hindi daw sana niya isabi to, no? Ganun din, parang nag-alanganin din siya, no? Pero sabi niya, eh, marami po, no? Mayroon ano din, mayroong palatandaan po talaga, no? Ang tinatawag na Antikristo. Ano po yung mga palatandaan na yan? Sabi po ni kaibigan Amaya, no? Hindi niya isasabi lahat, no? Yung i-itemize talaga niya. Basta ano niya, mayroong ano daw yan, mga iilan, no? Sige po, kaibigan Amaya. Yan mo na lang, ikaw na yung bahala magano dyan. Madilim na yung paligid, oh. Sabi po niya, hindi pala patapos. Ayun na, yun. Pasensya na po kung medyo na-insert ako, sus, ang hugaw ng kuko ko. No? Sabi po ni kaibigan Amaya, no, may mga palatandaan niya, no? Sabi niya, ay siya po yung magpakilala po na isang Diyos, no? Magbibigay ng mga milagro at saka magbibigay ng ano din, yung bang napakabait din, no? At saka yun, maghahari siya, marami po daw siyang malilinlang, marami po siyang madaya sa time na yun. At saka sinabi po ni kaibigan Amaya, nasa ano na daw yan, nasa yung hatian na po daw yan, no? Nasabi na rin niya na maghati-hati ng pwesto, no? Kaya ano niya, nasa mga ano daw yan, 3 years po daw yan ang magaganap, no? Yung 7 years daw, eh, ang unang 3.5 years ay sa Antikristo po yung paghahari po talaga niya, no? Siya po ay magpapagitna din, no, sa kapayapaan, nandun din siya at nandun din sa kanya yung power, yung ano ba, yung siya talaga yung maghahari. So sabi niya, hindi niya talaga sasabihin, no, kung anong bansa o sino siya, no, kasi ang ano lang daw niya, ang mga palatandaan, kasi mahirap po daw na magbanggit ng mga name, no, kasi tao din yan, no, gumagamit din yan ng katawang lupa. Kaibigan Amaya, salamat po. Kahit ako siguro hindi ko talaga ibabanggit yan kung sino talaga, no. Pero kaibigan Amaya, Isang ano po ba yan? Isang tao lang po ba yan? O ano ba yan? Ano ba yung tinutukoy na yan? Anong bansa yan? O saan maano yan? Maliban po sa sinasabi mo kanina ng mga palatandaan, no? Kasi sa tingin ko ngayon, eh, madami namang nanglilinlang talaga, no? Basta lahat ng mga gawain ano, tulad ng dati na sinasabi mo yung ano, yung bang Babylonia, mga ganun, no? At saka ngayon sabi po niya, no, kanina na pati daw ang kanya ano, ang bansa po ni ng Diyos ay lilinlangin pa po. So kaibigan Amaya, ipaliwanag niyo po sa akin kung ano po yan. <coughs> Excuse me po. Dami palang hantik dito. Ito tayo kasi madaming hantik doon. Sige po kaibigan Amaya, maraming salamat po. So yun, sabi po ni kaibigan Amaya, no? Ang mga katangian po daw, no? Ang mga katangian po ng isang antikristo ay hindi natin o hindi po daw makikita sa isang material o sa isang katawang lupa. Sabi niya, makikita po yan, no? Kasi lahat, kumbaga, may maisip tayo na yun, ang ano, yung antikristo. Hindi niya makaya lahat yung mga katangian kasi madami po yan, no? Sabi niya, unang-una talaga yung ano, malilingla po niya. Siya po yung magano ng kapayapaan, magpapatupad, pati pangangaral po, no? Pati po sa pangangaral sa mga balaan, yung bang banal na aklat, yung mga ganun. So, in short yan, parang siya po yung pinuno, no, ng isang relihiyon. O ganun, sa pasa sa banal siya. Siya po daw, no, kasi nagbibigay po din niya ng mga katangian po ng isang antikristo, no, na sakop din ng antikristo din, no, mga katangian niya. So sabi po ni kaibigan Amaya na yung kapayapaan at saka yung leader na yan, pag siya yung magkuman sa lahat ng bansa, sinusunod yan, no? May power po talaga siya. Pero hindi daw lahat ng katangian ng Antikristo ay nasa kanya or maano niya, yung bang tinatawag na masakop niya lahat, yung susunod lahat, kasi hindi niya makaya, no? Kasi sinasabi po ni kaibigan Amaya na mayroong ano, mayroong isa na hindi talaga niya kaya, hindi niya mapapasok kasi iba po yung pananampalataya, yung bang ano, yung sa religion iba po, so hindi niya mapapasukan, hindi na niya yan masaklawan. Kaibigan Amaya, ano po yung ano, ano po yung sa pangalawa?
Yun na po yun. Sabi po niya, no? Salamat po kaibigan Amaya. Ang sabi po niya na marami na po ng tao nakakaalam nito, no? At yung bang speculation, ano ba yun? Yung spekulasyon, yun ba? Yun, no? Yung sa una niyang sinasabi na nasa ano, sa isang relihiyon, no? Pinaka pinuno talaga. Yun, marami na po doon nakakaalam niyan. Pero ang ano lang daw ng ibang tao, nakapokus sa kanya lang, no? Ngayon sabi niya, mayroon din dito, parang nahati-hati. Kasi tulad ng sinasabi niya, hindi talaga makukuha ng isang material na yung katawan lupa ang lahat ng katangian na yung gawain, no, ng Antikristo, kasi mahihirapan ka, sobrang bait, no? At ano din, humahawak din ng kapayapaan para marami ang mabibiktima o madadayang tao. So ngayon, sabi niya, ito alam na po din ito ng mga manonood. Isang bansa sa kanluran na pinakamalakas daw, no? Sabi niya, pero hindi, ang sabi niya, hindi ito bansa. Isa pa rin itong tao na nandun sa kanluran. No? Kasi dinurugtong niya, kung naalala pa daw natin, yung tatlong sungay, no? Yung sa 10 sungay na ano ba, yung mga bansa yon. Sabi niya, yung tatlong sungay na nabali, naputol, at saka may isang sungay na sumibol na may mukha, no? May mukha, may mata, may ilong, lahat mayroon siya. Sabi niya, nagkaroon niya ng sugat. Nagkaroon ng sugat, tapos naging himala siya sa lahat ng mga tao, nakikita ng mga tao kasi malubhang sugat pero gumaling, no? Nabuhay siya. Kaya dun isa sa sanhi, no, na yung tao humahanga sa kanya, sumusunod sa kanya, no? At saka sabi niya, nandun yan sa kanluran, no? Mayroon niyang ano yan, mayroon daw yung material na nangyari yan, yung bang yung ina-assassinate ba yun. Tapos himalang nabuhay. At saka ngayon, plano pang babalik muli sa posisyon. So, yun ang ano natin, no? Kasi sabi niya ano, sabi ni Amaya, yung ibang tao din daw ay pag sabing ganyan, lahat daw na nakaupo dyan na posisyon sa mataas na antas talaga dyan sa bansa na yan ay siya po yung Antikristo. Sabi ni kaibigan Amaya, hindi po daw, no, namimili po din yan ng material, makadepende po daw yan sa kanyang ginagawa. So yan na po yung pangalawa, no, yung ano na yan, na maliban sa yung ano, yung sa isa na galing din sa isang bansa, at ito naman yung pangalawa. So ngayon, Parang nagigets ko yung kung sino yan, no? Pero hindi talaga natin pwedeng babanggitin yung pangalan. At saka kasi sila yan ay ano lang siya ay hindi din niya alam yung katawang lupa na ginagamit, yung naging instrumento sa mga gawain na ganyan, hindi din niya alam. Basta yun na po yung ginagawa niya. Kasi noon, marami yun, no? Sila Hitler noon, basta yung mga makapangyarihang tao sa noon na nagpapatupad ng hindi talaga, no, hindi talaga yung bang sobrang dahas o ano ba yan, may mga kapayapaan din pero napapasok ang tao sa bitag kasi hindi pala yan tunay talaga, no. Kaya yun, salamat po, no. Salamat po kaibigan Amay. So yung pangatlo, ano po yan? Grabe yung ano, yung sakit ng ano natin. Kaulan nun talaga. Oh. Ang taas pa ng sinabi ni kaibigan Amaya. Yan na po kaibigan Amaya. Sige, salamat po, no. So yun, nasabi na po niya yung dalawa, no. So ngayon nasabi niya itong pangatlo, marami din ang tumutumbok nito, no. Marami din ang tumutumbok nito na sila po yung pinakapinuno daw nila ay isang antikristo. Pero sabi niya ni kaibigan Amaya ay hindi lahat, no. At saka yung mga sumusunod din daw nito ay mga anak ng Diyos talaga. Yung bang kasi kung napapansin daw, sinasabi noon, no, mayroon pang pala, parang ano na yung sinasabi ni kaibigan Amaya na sinabihan daw itong ano na to, dalawa kasi daw ito na magkapatid, no. Sabi niya ay pupunta ka doon na ano na yan, oh, para bang pinalakaw, pinaalis, oh, pinaalis siya sa kanyang ama at sinabihan na pagdating ng panahon, no, pagdating ng panahon, ang mga anak mo ay magiging malaking ano, ang mga anak mo ay magiging bansa, no, magiging bansa sa kadisyertuhan. So yun po, no, isang kapatid din yan at saka ano din yun, para sa akin malaki po yung respeto ko talaga diyan, no, kasi yung style ng ano nila, oras ng dasal, lahat-lahat, parang ano, parang yun talaga, no. Kaya sabi ni kaibigan Amaya, katulad din natin kung ano man yung sekta natin, ano man yung estado natin, hindi lahat talaga, no. Kumbaga sa niyog, sa isang bulig, mayroon talaga yung ungol isa, mga ganun, mayroong hindi ano ba. Kaya sabi niya walang pinipili to. Kaya ano ni kaibigan Amaya, Na ito yung sabi niya ay lilitaw talaga ito, no, lilitaw. Sa ang palatandaan nito, no, ito po sa gulo daw ngayon ng dalawang ano yan, dalawang bansa ngayon. Kasi sabi niya, no, sa gulo daw ng dalawang bansa ngayon, hindi pwede mapasukan ng isang religious group talaga yung ano ba yung tinuturing din ng mga tao, na ibang tao na isang antikristo. Hindi yan pwede niya mapasukan kasi magkaiba nga sila ng paniniwala. At saka yung pangalawa na material na tinuturing din na dinidirect talaga niya, siya po yung antikristo. Yung galing sa kanluran, hindi rin niya pwede na mapagitnaan yung gulo na yan o mapatigil ang gulo na yan. Kasi palagi yan daw yung sumusugnod-sugnod para magkagulo talaga, no? Pero sabi niya, itong pangatlo, siya po yung makagawa nito. So, yan ang antayin natin kung sino, no? Sabi po ni kaibigang Amaya, yan po ang abangan natin kung sino. Kung sino yung magpagitna sa gulo na yon, sa bansa na yan, kung sino yung magpagitna, no? Siya yan. Pagkatapos, siya pa yun daw mismo ang magpapatayo ng templo doon sa loob ng bansa ng Diyos o kaharian ng Diyos. Siya daw yung magpapatayo kasi hinahangaan siya, tinitingala siya at magpapakita siya ng mabait talaga, no? At yun, maging ano siya, maging makilala talaga ng buong mundo ang kanyang impluwensya. Sa ngayon daw, sabi ni kaibigan may impluwensya siya, pero hindi daw ano, yung ano lang, yung pagkamayaman lang po talaga niya. At saka darating ang panahon yan, ma'am, kasi ano na yan, sabi ni kaibigan Amaya kanina na ano daw, hindi daw yan ano, hindi daw naguluhan ako. Kaibigan Amaya, ano nga yun? Sige. Sabi po ni kaibigan Amaya, no, kasi naguluhan ako kasi napag-isip, napag ano yan ng dalawang bansa na yan. Kasi nasa isip ko talaga, mamaya ko na lang itatanong sa kanya, no? Itatanong ko yan kay kaibigan Amaya, no? Ang ano niya, na basta yun po, no, tatlo, nasabi na po niya tatlong persona po, no, ang ano dito, ang pinagtutukan dito, ang dapat tutukan ng tao. Kasi sila ano na yan sa kanila eh. Ang sa atin lang, ang nakikita kasi niya sa mga tao ngayon ay isang persona ang magdadala sa tinatawag na Antikristo. Pero sabi niya, ang Antikristo, marami pong katangian yan. Lahat, lahat, halos nandyan. Hindi makaya daw na yan ng isang tao. So, nasisilip nan sa tatlo. Pagtumpi-tumpi niya ng tatlo, nandyan na yan. No? Kaya sabi niya, eh, huwag mag-alala kasi darating talaga yan, lilipas at lilipas din yan. No? Pero maghahari talaga yan. No? At yun na nga, ang ano niya, Na dapat ay magdasal lang po daw talaga, no, sa time na yun, lalo na sa ngayon na time kasi papalapit na papalapit po talaga, no. At ang ano niya, sabi po ni kaibigan Amaya na hindi dapat maging kampante ang tao, no, lalo na ngayon kasi mano talaga, guguho talaga ang ano dito, ang mundo, no. At saka kung sa tingin ng mga tao, lalo na po talaga sa mga bagong henerasyon, parang wala lang yan, no? Parang wala lang yan, lahat wala lang yan kasi ano lang yan, parang pagganap kasi niyan is parang normal lang po yan. Tama po yan, kaibigan Amaya? So, no, ayun po sabi ni kaibigan Amaya, no, na parang ano lang talaga, parang wala lang, hindi yung sinasabi sa ano, sinasabi na ganito ganyan, no, sobrang nakakatakot. Pero sabi niya, pag nangyayari na yan, hindi yan kasi it's a symbolic, no. At saka sabi pa niya na hindi ba daw natin alam, no. Kaya nga nasabi niya na isa lang ang sinasabi na Antikristo, no, ang yung bang Satan. Pero ang sabi niya, siyempre tatlong persona yan, no? Kasi sa Diyos din ay may Trinidad din yun, yung tinatawag na Trinidad, no, tatlong persona din. So ganun, gumagamit tayo ng ganun, no. Kaya kaibigan Amaya, salamat po sa mga ano, bagong impormasyon. So matanong ko lang po, kasi ang sinasabi mo na may magpagitna sa gulo na yan. Kasi ang akala ko sa ngayon talaga, ang iniisip ko, ang binabantayan ko talaga, diyan magsisimula ang tinatawag nating the World War 3. Kasi grabe na yun, grabe na yung gulo nila, parang walang talagang bukas, kaibigan Amaya. Yan. Wow. So, ang iniisip ko parang ano, parang nasa 20% na lang kasi ang ano ko talaga 100% na diyan talaga magsisimula ang World War 3, no? Pero sabi ni kaibigan Amaya, abangan po daw ang susunod naming pag-uusap ni kaibigan Amaya. Kasi sumibat na siguro yun, no? Abangan lang po daw ang susunod naming pag-uusap. Kaibigan Amaya, nandiyan ka pa ba? Kaibigan Amaya? Agoy, nanapod ni. So yun, no? Wala tayong magawa, biglang sumibat, no? Sabi niya, abangan lang po daw ang susunod naming pag-usap kasi may sasabihin siya, no? Mga ano yan, mga yung magaganap, no? Top ano yan, top 10 yata yung ano niya, mga top 10 na magaganap, no? Isa-isahin niya yan, no? At yung sinasabi kong World War 3 na diyan magsisimula, doon daw niya isasabi sa time na yon kasi naka-ranking na po daw yan na posibleng magaganap po talaga sa panahon natin yun. So mga ka-hunter, hindi na po tayo magtatagal kasi paano tayo dito, magyaw-yaw-yaw tayo dito, wala naman tayong kausap, wala naman. So umalis na.
Ako iuwi na rin kasi alam naman po niyo po ano yung oras ko, yung palagi nakasubaybay po talaga at kaulanon na po yung kalibutan natin. So kita-kita na lang po tayo sa susunod nating mga upload na mga video at ulit-ulitin ko sa lahat na makakita ng video na to, nakadepende na po yan sa inyo, wala tayong sapilitan at saka chill-chill lang po tayo. Maraming salamat po, no? At saka kung may mga commentary kayo, idagdag kayo, i-comment nyo po para mas marami pa tayong malalaman kasi ito ay hindi ito ano lang, kung hindi dagdag kaalaman sa bawat isa, or may mali man ako o may mali man sa video na to, paki-ano lang po, paki-comment po. So yun.